Hello guys, welcome to my vlog. Magandang hapon sa inyo at dito na naman po tayo, ang inyong lingkod. At ito po, igagala ko kayo dito sa bayan ng Jeju Island. Papakita ko sa inyo ang kagandahan ng mga view dito. Tulad ng sinabi ko sa inyo, ita-travel ko kayo upang makita ninyo ang kagandahan dito sa bayan ng Jeju Island, South Korea. So, let's go guys. Lakad tayo. So, ito yung tourist spot na sinasabi ko sa inyo. Gagala ko kayo dito para nang sa ganon eh makita din ninyo ang kagandahan ng lugar. So, marami dito ang pasyalan. Kaya atin pupuntahan para makita. Yun po yung karuktong ng dagat. So, bali, ang nasa unahan po niyan ay ilog. Ito na po yung huling-huling ilog, karuktong na ang karagatan. Yan. So guys, lalakad tayo.
다 내려버렸어. 어두워지니까.
Tayo, pupuntahan natin lahat dito. Baka meron pang mga turista dyan na nagbabangka. Pang makita ninyo. Sila natin, kita nyo naman ang kabundukan dito. Bundok na pero may mga maayos na facilities. Yan. Pasyalan. Ganon kaganda rito. Yan. Bababa tayo. Ito. Natin yung yan. Very nice ang mga place dito. So, tingnan natin para makita ninyo.
Po tayo at tuloy ko sa inyong ipapakita ang kagandahan. Wow naman, mga lodi. So, yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo na ipapakita ko sa inyo lahat. Kaya kayo magsawang manood sa akin mga vlog. At yan. Ang kagandahan. Wow naman. Yan. Nagkukulay green-green na medyo blue-blue. So, yan. Yun po yung mga nagbabangka. So, makikita natin sila. Yun. Yun po yung mga nagbabangka. At so, pahapon na ngayon. Hanggang 6 PM lang yung mga yan. So, lalapitan natin sila doon para makita nyo ng maayos. Tayo doon, guys. Tayo. Yan. Punta tayo sa kabila para makita natin. Ayan. Papansin nyo, napakaganda. Ayan. Bababa tayo ron para makita natin yung place, kabuuan ng place. So, yan. Tayo. So, pag nakita nyo tong video to, mga kaibigan, tapusin po ninyo para makita ninyo ang buong mga detalye sa ating mga upload video. So, okay guys, so andito tayo at tingnan natin ang mga turista. So, Guys, so ito at ipapakita ko sa inyo yung wow naman sa inyo. Yan. Itutours ko kayo mula Pilipinas hanggang Jeju Island. Makikita ninyo yan. Iyon. Napakaganda. Yan po ang dinadayo ng mga taga Seoul, mga taga China. Dito sila namamasyal. Yan. Isa po ito ang Jeju Island ay kasama sa isla sa Asia na pinakamaganda. Ayan guys, so papansin nyo, napakaganda. So the very view. So, yun. So lilipat tayo para makita natin yung kagandahan ng view sa kabila. Let's go guys, pupunta tayo sa kabila. Ito lang po ang mai-share ko sa inyo at igagala ko kayo para inyong mapanood at makita ang kagandahan ng view. So, guys, pupunta tayo sa kabila para tayo. Ayun. Yun yung mga tao sa baba. Nakikita nyo guys. Meron doon <clears throat> malaking balsa. Ayun. Yan, napakaganda. Yan. So, kita nyo na. Kagandahan dito. So, yun guys. So, napakaganda talaga. Wow. Yun.
Ayan guys, so sana ay makalimutan mag-like, comment, and share. Ayan. Sa lahat, subscribe to my YouTube channel, guys. So, kalimbangin nyo na rin po ang aking bell button para lagi kayong updated sa aking mga video. Okay guys, thank you for watching. Bye bye. Thank you very much.